1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. So, happy Wednesday sa inyong lahat. And then, of course, una sa lahat, gusto ko rin muna magpasalamat sa lahat ng tumututok dito araw-araw, lagi-lagi sa Mama Sam Vlog. At saka syempre, sa aking ate na si Christine Ann Perez na malapit na mag-birthday sa 23. Advance happy birthday sa'yo. And then, of course, bukod dyan, sa mga tumututok din dito katulad ni John Herbie na talaga naman lagi din nakatutok dito, Ryan Matugas na lagi din talagang nakasubaybay dito. Araw-araw, lagi-lagi. At saka syempre sa inyong lahat. So maraming salamat. So ito nga, syempre marami tayong inaabangan ngayon, ngayong yung buwan ng August. Syempre inaabangan natin dyan yung Miss International Queen na talaga naman, oh my gosh, I'm so excited na malaman kung sino nga ba ang mananalo dyan. So bukod doon, syempre inaabangan din natin yung final announcement ng Miss Grand Philippines ngayong August 29, kung saan naman talaga namang inaabangan natin kung sino nga ba ang magiging officially candidates ng Miss Grand Philippines for 2024. So, yon. So, nakaka-excite. At hindi lang yan, syempre, ang pag-alis ni Ahtisa Manalo patungo sa Miss Cosmo na talaga namang isa dito sa mga kina-excite ng lahat. At ayun nga, sunod-sunod na rin ang pageant dahil mga schedule na ang mga labanan ng mga ating kandidata na lalahok sa international pageant. So yon, so syempre ngayong araw na to, marami tayong chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa unang chika, preliminary competition ng Miss International Queen, kasado na. Ito ay magaganap sa August 22 ng 1 a.m. O, yun. So, yun, nakakaloka. Ay, hindi pala 1 a.m., 2 a.m. ng hapon. So, Philippine time. So, nakaka-excite naman to dahil eto na, syempre, dito na magkakaalaman kung sino nga ba ang tunay ng malakas na kandidata. Syempre, ang isa sa mga inaabangan natin dyan, ang ating pambato na si Sofia Nicole R.
Arcangel na talaga namang isa sa mga masasabi ko na possible na mag-uwi ng corona ngayon dito sa Miss International Queen. Nako. At hindi lang dyan, bukod dyan syempre kay Miss Philippines, inaabangan din natin kung sino nga ba yung mga malalakas na kandidata katulad nila Miss Colombia, nila Miss Vietnam, malakas din si Vietnam, at si USA. So, yon. So, parang feeling ko, ang matinding naglalaban-laban ngayon dito sa Miss International Queen si Philippines, Vietnam, at saka si USA. Pero syempre, abangan pa rin natin yung darating na preliminary competition kasi dito sa preliminary competition, magkakaalaman talaga kung sino ang tunay na malakas. So, yan. Kaya exciting yan. So, August 22, 2 p.m. ng hapon. So, eto na. Para din naman sa sumunod natin, chika, Miss Aura International, kung saan lalahok ang ating pambato na si Isabel de los Santos ay magaganap na this coming October 5 hanggang 21. So, sunod-sunod talaga, no? So, after ng Miss Cosmo, Miss Aura. At hindi lang yan, <clears throat> meron ding Miss Globe, di ba? So, parang feeling ko magkakasabay yung Miss Aura at saka, saka yung Miss Globe. And then, bukod doon, syempre, inaabangan din natin yung syempre yung Miss Grand International na magaganap naman sa October 25. So, ayan. So, tatlong pageant. Miss Aura, Miss Globe, at saka Miss International, Miss Grand International. So, grabe. Tapos pagdating ng November, mga pageant na naman, parang tatlo uli dahil nandoon ang Miss Earth, ang Miss Universe, at saka Miss International. Oh my gosh, nakakaloka. So, good luck sa mga ilalaban natin sa international pageant. So, yan. At syempre, para naman kay Isabella de los Santos, ang masasabi ko ay nako, mukhang malakas naman ang laban ng lola mo dahil nakikita naman natin na talaga naman kung aura ang pag-uusapan ay may aura to. So sana nakapag-prepare siya ng bonggang-bongga. So parang feeling ko naman nakapag-prepare siya dahil matagal-tagal din ang hinintay nito para sa laban niya dito sa Miss Aura International. Inabot din to ng taon, no? Di ba? At ito nga, may chika nga. So, kung hindi makakalaban nga si Cyrille Payumo dito sa Miss Charm ngayong taon na 2024, ay mukha siya yata ang ia-appoint na Miss Aura para sa 2025. So, yon. So, medyo nakakaloka, no? So, parang ano ba? So, matagal-tagal din ang hihintayin nito ni Cyrille Payumo. Mukhang sa isa susunod na taon siya yung maghihintay ng pinakamatagal. Kasi kung halimbawa, kung ilalaban siya ng Miss Charm, Medyo malabo siya doon sa Miss Charm kasi parang yung Miss Charm parang sa 2026 pa <laughs> yung panahon ni Cyrille Payumo. So, good luck. And then, parang feeling ko siguro i-appoint na siya talaga ng Miss Aura. So, kung sa Miss Aura, ang hihintayin niya ay sa susunod na taon na October. <laughs> So, yon. So, nakakaloka. Kawawa naman si Cyrille Payumo. So, anyway, so bonus na daw. Dalawa ang lalabanan niya. Miss Aura saka Miss Charm. Charot! So, yon. So, good luck. Sana makalaban na si Cyrille Payumo as long as possible. No? Kawawa naman kasi sobrang tagal ng paghihintay. Parang hindi worth it. So, totoo lang. Kasi syempre yung opportunity na sana pwede pa sila sumali sa ganito, pwede pa sila pumunta sa ganitong pageant. So, yun. Pera na lang talaga kung magwi-withdraw sila. <laughs> Anyway, so good luck. Sana gawin ni Cyrille Payumo yung ginawa ni Krishnah Gravidez. Kasi di ba si Krishnah Gravidez, tingnan mo, nag-withdraw dito sa Miss Charm o nagpunta sa Miss World o ngayon, di ba mas bongga ang napuntahan niya. So, good luck! And then, syempre, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pambato ng India para sa Miss Cosmo? Tingin mo, Mama Sam, malakas ba ang laban ng India sa Miss Cosmo ngayong taon na to? So, syempre, parang hindi na pinantayan ng India yung beauty ni Ahtisa Manalo kasi alam nila na maliligwak sila. Charot. So, hindi natin alam, malay mo naman biglang caliber pala to. So, pagdating sa Q&A, di ba? So, hindi natin pwede underestimate yung beauty na meron siya. But kung titignan ko, mukhang palaban din naman talaga yung pambato ng India. At kung itatapat ko naman siya kay Ahtisa Manalo, mas kumpiyansa ako syempre kay Ahtisa Manalo dahil syempre, bukod doon sa alam natin yung caliber ni Ahtisa Manalo, naniniwala din ako na may beauty din talagang ino-offer si Ahtisa Manalo para sa laban niya sa Miss Cosmo. And then dito kay Miss India, good luck and congratulations. So, ayan! So, kanina nga naganap na ang sashing ceremony dito sa Puteri, Indonesia. Mama Sam, ano masasabi mo sa pasabog ni Vina? To be honest, nagmukha siyang bakla. Sa totoo lang. So, parang feeling ko, <laughs> nanonood ako ng Miss International Queen at isa siya sa mga kandidata doon. Hindi ko malaman kung bakit ganun yung ayos niya kanina at parang ang tingin ko sa kanya kanina para siyang transgender. Sa totoo lang. So, nagagandahan ako kay Vina kapag titingnan ko yung mga photos niya. Pero kanina sa video, parang una, nagtataka ako na bakit ganun yung styling niya. Tapos, pangalawa, parang nalalakihan ako sa <laughs> kanya. So, hindi ko alam, siguro sa ano lang ng camera. Pero parang feeling ko, pag ito ang nanalo ng Miss Universe Indonesia, parang Pwedeng ma-El Tocuyo pa din o pwedeng hindi to makapasok sa semifinals, di ba? Kasi parang feeling ko may something wrong doon sa eksena niya sa styling kasi dapat maingat siya dito. Maganda si Vina sa totoo lang. Pag tinitignan ko siya sa mga photos niya, gandang-ganda ako sa kanya kasi ang lakas makasuloy, Zuleyka Rivera, di ba? Pero kapag yung ano na, parang nagugulat ako. Saka parang medyo parang Ate Teodora ang lola mo. Eksena kung eksena talaga. So hindi ako magtataka kung bakit to naligwak noong nakaraan. So ngayon tingnan natin kung paano niya kakabugin yung mga kalaban niya kasi marami din malakas. Ngayon, isa sa mga talagang parang nagugustuhan ko na rin yung Karen. <laughs> So yan. So good luck. <laughs> Di ba? Good luck pa rin kay Vina. So naloka lang ako. Parang may mali doon sa strategy game niya. So, yon. Pero, syempre, good luck pa din, di ba? Kasi hindi naman natin alam. Malay mo, biglang umariba to ng bonggang-bongga. So, yon. And then, syempre, para sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, India and Spain pwedeng mag-last two standing dito sa Miss Grand International. So, para sa akin, yung mga nakikita nating photos, photoshoot nila, yes, maganda kung titignan mo. Pero kasi, mas maganda kung tignan natin sila sa personal. Kasi minsan, maganda ang pasabog nila pero sa personal naman hindi. Actually, nakita ko na tong Miss Grand Spain dito. Parang hindi naman ganun kakabog. <laughs> Sa totoo lang. Pero nagulat ako kasi ganyan na siya kaganda. Mukhang may pinagawa kay ate mo. Anyway, so good luck sa kanilang dalawa. Para sa akin, nalalakasan din ako kay India kasi mukhang palaban at talaga yung determination ng pambato ng India ngayon sa Miss Grand. Alam mo yun, yung parang kasi isa din to sa mga namomroblema ang India na hindi nila nakukuha ang Golden Crown. So parang feeling ko, ando doon sila sa sistema na nagpadala sila ng kabugerang kandidata at parang feeling ko mukhang makikipagpukpukan ng India ngayong taon na to dito sa Miss Grand International. So good luck! Hintayin ninyo si Miss Philippines. <laughs> Charot! So, yon. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo, pwede ba mag-last two standing sa Miss International Queen, si Miss Philippines at saka si Miss Vietnam? Sino sa tingin mo ang mas malaking opportunity na masungkit ang corona ng International Queen? To be honest ako ha, kung titignan mo silang dalawa, magkaiba yung ino-offer nila. Kaya lang, parang feeling ko kasi si Vietnam, medyo isa din to sa mga tinik. Di ba nung una sabi ko pwedeng Philippines and USA to kasi malakas, malakas talaga yung laban ni Philippines. At ganun din naman si USA, malakas din yung laban. Kaya parang feeling ko pwedeng USA to, pwedeng Philippines. Pero kanina, yung napanood ko yung interview ni Vietnam, so parang feeling ko si Vietnam, ang lakas makababae. Yung alam mo yon, isa din to sa mga parang Pwede din talaga na manalo ngayon. So naaalala ko dito kay Vietnam, si Kevin Bayot noong time na nanalo si Kevin dito sa Miss International Queen. Parang nakikita ko sa kanya yung, alam mo yun, neneng-neneng tignan, tapos cool lang yung laban. So possible, di ba? Possible din na pala si Vietnam ay pwedeng makasungkit din ng corona. So talagang masasabi ko, iba talaga yung labanan ngayon dito sa International Queen. Can't predict talaga. So medyo parang mapupunta ka kay Philippines, mapupunta ka kay USA, mapupunta ka kay Vietnam. So hindi mo pa alam. But syempre, abangan natin yung preliminary competition nila na magaganap nga this coming August 22, 2 p.m. So, yon. So, abangan natin yan. And good luck sa kanila, di ba? So, kahit sino naman ang manalo dyan eh. Ako, kung mananalo si Philippines, syempre, better yan sa atin. Pero kung hindi mo siya mananalo at magiging top 3 siya or magiging runners up dito sa competition na to, magiging happy ako kasi syempre ang layo na narating niya kung ikukumpara natin sa last year, di ba? So good luck pa din and laban lang. Total kakapanalo lang din naman natin. Pero kung mananalo tayo, much better, di ba? And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo sa laban ni Chelsea Manalo, umaarangkada na siya ng bonggang-bongga. To be honest ako, pagdating kay Chelsea Manalo, syempre I always support Miss Philippines. At naniniwala naman ako kung kay Chelsea lang, kaya naman ni Chelsea talaga makipagkabugan. Pero syempre, kailangan pa rin talaga ng suporta ng organization. Kumbaga parang ihanda sana nila si Chelsea Manalo kung ano yung gagawin. Lalo nang baguhan itong si Chelsea. So medyo mangangapa din to sa laban niya talaga sa Miss Universe. So kailangan talaga ng proper guidance para sa transformation, sa pag-prepare niya, and good luck, di ba? So, yon. So, ako para sa akin kasi, iba yung may experience na sa isang international pageant kasi alam na nila yung gagawin nila. So, pwede mo na yung pabayaan na mag-prepare para sa sarili niya kung may experience na. Pero kapag wala pa, lalo na to mga newbies na to, ay nako, kailangan mo talaga gabayan to, kailangan ng transformation, kailangan ng maiging at matinding talagang paghahanda or training. Kasi syempre, para ma-prepare yung mental health niya, <laughs> alam mo yun, yung ma-prepare siya ng kabuuan, mental, physical, and then of course, emotion. So, ma-build yan ng bonggang-bongga. Kasi syempre, pagdating sa Miss Universe, malaking bakbakan yun. Baka naman magulat din syempre yung pambato natin. Tingnan nyo yung kay Rabiya, di ba? Yung hindi niya na nakayanan, laban na laban, tapos ang ending biglang umiyak, natalo. So, yon. So, kasi syempre, hindi mo rin maiiwasan talaga na maramdaman talaga ng kandidata to pag lumalaban sa Miss Universe. Kaya ako parang feeling ko much better talaga yung may experience na. Kasi kapag may experience na, alam na nila yung gagawin, alam nilang laruin yung emotion nila.
pagdating sa competition. So ngayon, tingnan natin kung ano ang mararating ng ating pambato na si Chelsea. Siyempre ngayon pa lang na-excite na tayo dyan. Kasi alam ko naman na si Chelsea ay isang palaban na kandidata. Nakuha niya nga manalo dito sa Miss Universe Philippines, ay bakit doon sa Miss Universe hindi pwede, di ba? So ibig sabihin nun, possible din na mangyari yun sa kanya pagdating sa entablado ng Miss Universe na masungkit niya yung corona. So siguro tiwala at saka abangan lang natin kung ano yung mga ipapakita niya. So for now, so keep praying for her and then let's support Chelsea Manalo para sa laban niya sa Miss Universe. So do you agree, guys? So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So yun guys, syempre una sa lahat, maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!